Nagawa ngang makadikit muli ng Team South sa score ng Team North sa pagtatapos ng unang kwarter. Ito ay sa pamamagitan ng playmaking ni Mendez at ng kanyang bilis, penetration at extra pass sa labas ang naging strategy nila para makasabay sa scoring ability na mayroon din ang team ng Norte. Pagdating nga ni Ricky sa bench ay makikitang pawisang pawisan siya. Ganito raw pala ang pakiramdam kapag lahat ng magagaling na player ay kanyang makakalaban. Napasulya pa nga siya sa bench ng North at naalala niya kung paano siya pigilan ng kanyang dalawang kuya sa ilalim ng basket. Hindi pa rin naman siya basta makapenetrate sa basket dahil sa pangambang mablock siya. Nakakapagod din naman daw ang palagi ang reverse layups at malilikot na sidestepping. Lalo pa nga't si Ramirez ang bumabantay sa kanya na minsan ay si Flores, na minsan din ay ang kanyang kuya Maki. Nakakapagod pero nakakaramdam siya ng kasiyahan sa larong ito. Nacha-challenge daw siya at pakiramdam niya ay marami pa siyang dapat pang matutunan para mas lalong gumaling. Kung iniisip nga ni Ricky ay mahina pa siya para matalo ang mga kalaban niya sa one on one, kabaliktaran naman ito ng kanyang mga kasamahan. Si Dre Sanchez nga ay napaseryoso na lang kanina nang makita niya kung paano nito pinaupo si Mover at nilampasan sina Romero at Ramirez. Paano nagagawa ng isang ito ang mga bagay na iyon? Kung iisipin, maliit siya at napakadaling pigilan ng mga tulad ni na Mover. Pero parang ang dali lang sa kanyang gawin iyon. Hindi ko pa rin matanggap na nagagawa nito ang mga iyon habang ako. Nasabi nga ni Dre sa sarili. Tumabi nga rin sa kanya si Calvin at pasimpleng tinapik ang kanyang balikat. Okay ka na ba, Captain? Mahinang tanong ni Calvin matapos ayusin ang kanyang kulay pulang buhok. Katabi nga rin ni Dre si Jasper na pasimpleng nakikipag-usap dito kanina. Ito ay upang mabawasan daw ang inis itong nararamdaman. Dre, ikaw na ang bahala. Nagpapahinga na muna ako. Sigurado ako may adjustments na gagawin ng mga kalaban natin sa ginawa nating strategy kanina. Baka hindi na maging epektibo ang small ball lineup na puro shooters. Isa pa, magandang makalaro ang lahat, hindi ba? Nakangiting wika naman ni Ricky Mendez matapos uminom ng tubig. Napahigpit naman ang hawak ni Dre sa kanyang tubigan.
Strategy ba natin iyon? Ikaw ang nakaisip noon. Gusto nga sanang sabihin ito ni Sanchez kay Mendez pero hindi niya nagawa. Kung ganoon, maglalaro na ako. Larong-laro na ako. Wika naman nga ni Jasper Soriano na marahang tumalon-talon at nagbanat ng mga braso. Tumayo na nga rin si Michael Gardiano at nang makita ito ng mga taga-Pinamalayan ay dahan-dahan na nilang pinaingay ang crowd. Makikita nga rin ang pagtayo ni Luke David, ang ace player ng bayan ng Bongabong. May taas nga itong six nine at kilala ang player na ito na isang magaling na defender sa ilalim ng basket. Si Jasper Soriano ang point guard, si Michael Gardiano naman ang shooting guard at si Luke David ang power forward. Sandali nga ring napasulyap si Ricky at Gerald kay Marlon. Maglaro ka na rin Kuya Marlon, sabi nga ni Ricky at napalunok naman si Magbuo nang marinig iyon. Gusto ni Marlon na kasamang maglaro ang mga players niya sa Mansalay kaso napatingin siya sa mga kasamahan niya. Maging si Sir Tuason nga ay nag-thumbs up din sa kanya. Kaya mo iyan Kuya Marlon. Nagawa mo na sa Baco kaya siguradong magagawa mo rin uli iyon dito. Sabi nga ni Gerald at ang mga kasamahan nila ay napatingin kay Marlon Magbuo nang ito ay tumayo na rin. Pasimpleng sinulyapan ito ni Luke David at alam niyang anak ito ng isang sikat na manlalaro noon. Nakita rin niya ang ginawa nito sa Baco at hindi siya makapaniwalang may ganoong husay ito sa pag-create ng tira sa ilalim. Maging si Dre Sanchez nga ay napatuon din ang atensyon kay Magbuo. Hindi pa nga raw nila nakakalaban ng Mansalay at kung magagawa raw uli ng sentro ng team na iyon ang ginawa nito sa Baco Giants ay malaki ang posibilidad na mahirapan daw silang talunin ng mga ito sa regular games. Dahil nga rin sa maglalaro si Jasper ay napatayo na nga rin si Dre Sanchez. Napalingon din nga siya sandali sa mga kasamahan nilang hindi pa naglalaro. Kapag pangit pa rin ang laro ko, kayo na ang pumalit. Mahinang winika ni Dre na para pang ayaw tanggapin na naging pangit ang laro niya kanina. Napatingin pa nga siya kay Mendez at hindi niya maiwasang mainggit sa ginawa nito. Iniisip pa rin niya kung paano yon, pero biglang sumilbato ang referee at hudyat na ito ng pagsisimula ng second quarter. Galingan mo Kuya Marlon, utakan mo ang mga katapat mo, sabi pa nga ni Ricky at si Marlon ay pasimpleng napangiti na lang sa cheer ng kanya mga kasama. Lumapit naman sa kanya si Luke David para itanong kung tatay niya si Little Giant at nakangiti naman si Marlon na tumango.
Kaya pala mahusay ka rin. Galingan natin. Huwag nating palusutin ang mga darating sa ating kalaban. Si- sige, sagot naman ni Marlon na pumwesto na sa side ng North. Sa kalaban kasi ang bola at makikita nga si John Ray Perez ang nagpapatalbog nito. Kasama nga rin ito ang duo ng Socorro na si Spade at si Damond na kulay pula ang buhok. Si Larry Dizon naman ay kasama na rin na pumasok na nakataas ang baba na naglalakad papunta sa makakatapat nitong si Luke David. Habang pumasok nga muli si Jeric Salonga nang makitang ipinasok na si Marlon Magbuo. Inunahan nga ni Salonga ang isa pang player sa bench nila na nagpupumilit na pumasok muli, si Patrick Marasigan. Medyo napalunok pa nga si Magbuo nang tabihan siya ni Jeric. Sana iyong ginawa mo sa Baco Giants ang maibigay mo sa akin. Anak ni Little Giant. Mahinang wika ni Salonga at parang pakiramdam nga ni Marlon ay ang taas ng expectations ng kanyang katapat ngayon. Mukhang maswerte ka dahil mapapadikit ka sa poging player ng Norte. Wika nga ni Larry nang tabihan niya ang mas malaking si Luke David. Malakas maglaro ang isang ito kahit medyo may tupak sa ulo. Wika naman ni David sa isip na inihanda na ang sarili dahil nandito na si John Ray Perez na dala ang bola. Nagsimula na ang laban at seryosong nagkatinginan kaagad sina Perez at Soriano. Naging maingat nga si Perez sa pagpapatalbog ng bola dahil pwedeng maagawan siya ng kanyang katapat. Hindi ko gusto ang tingin mo, Jasper, mahinang wika ni Perez na binabaan ng dribbling. Mabilis nga niyang iniiwas ang bola mula sa kanyang bantay at bumigla siya ng takbo papunta sa kaliwa. Napahabol si Soriano, kaso bumangga ito sa screen na ibinigay ni Spade Yap. Mabilis namang lumipat si Gardiano kay Perez kaso mabilis ngang tumalo ng point guard ng Puerto Galera. Makikita nga sa ere ang solidong pagbitaw nito sa bola at si Gardiano ay mabilis namang sinabayan ito, ngunit hindi ito umabot. Hinalit ng bola ang net sa pagpasok ng tirang iyon ni Perez at napangiti nga siya sa kanyang defender na si Soriano. Mayabang. Nasabi na nga lang ni Jasper na napatingin kaagad kay Magbuo para hingiin ang bola. Nasa south na nga ang posesyon ng bola at mukhang babawian nga ni Soriano si Perez. Bumigla nga ng atake ang ball handler at dito na nga napahabol si Perez, kaso isang mabilis na paghinto ang ginawa ni Jasper at isang step back jumper agad ang kanyang pinakawalan. Pumasok din iyon at inismidan nga niya ang kanyang defender matapos iyon.
Bumalik sa Norte ang bola at mukhang hindi pa raw doon matatapos ang pakitaan ng galing ng dalawang point guard na nasa loob ng court. Umatake nga rin si Perez at binigla rin niya ng hinto ang kanyang ginawang iyon. Si Soriano nga ay napalampas sa kanyang hinahabol at doon na nga napangiti ang point guard ng Norte at tumalo na nga kaagad siya para pakawala ng bola. Pasok muli iyon at umiling-iling pa ito habang tumatakbo palayo. Si Jasper Soriano naman ay mabilis na hiningi ang bola kay Magbuo at mabilis din siyang nagpunta sa kanilang side. Binilisan nga niya ang dribbling niya at ginamitan ng simpleng hawi ang kanyang defender na sinamahan niya ng simpleng tulak. Bumalik nga siya sa three-point territory para sa isang step back three. Si Perez naman ay tumalon din para subukang pigilan niyon, kaso nabigo rin siya. Napangisi nga si Soriano habang pasimpleng tinulak ang napadikit sa kanyang si Perez sa paglapag nilang dalawa sa sahig ng court. Pero sumablay ang tres na iyon na ikinangiti ni Perez at ikinaseryoso naman ni Soriano. Sa ilalim nga ng basket ay makikita naman ang pag-box out ni Salonga kina David at Magbuo. Napangiti tuloy si Henrik sa nakita niya habang nasa bench. Gaya ng inaasahan sa sentro ng Sea Lions. Sabi nga ni Ramirez sa sarili at makikita nga ang malakas na pagkuha ni Salonga sa rebound. Mula naman sa gitna ng court ay makikita si Larry Dizon na sumigaw ng pasa. Si Jeric nga ay mahigpit na hinawakan ng bola at ibinato kaagad ito sa kasamahan niyang humingi nito. Si Dizon nga ay nasambot iyon at doon na nga kumawala ang cheer ng marami para sa kanya. Iyan nga ang i-cheer ninyo. Sabi nga ni Dizon na na-imagine na kaagad na pagkatapos ng laban ito ay siya na raw ang magiging paboritong player ng mga kadalagahan. Tumakbo si Dizon papunta sa basket nang may kakampantihan, kaso nang tatalo na siya ay may kamay na biglang sumundot sa bolang kanyang hawak na kinailing ng mga kasamahan niya sa bench. Napigilan nga siya ni Dre Sanchez na nasa likuran na pala nito at ang bola nga ay tumapon palabas ng court at doon na nga napatawa ang mga manonood dahil mukhang nasira ang kapreskuhan ni Dizon matapos iyon. Napangisi na nga lang si Dre nang mapatingin kay Larry Dizon. Nakalimutan mo yatang nandito ako sa court. Sambit nga ni Dre at si Dizon ay napaseryoso nang marinig iyon. Sige, tatandaan ko na simula ngayon. Sambit naman ni Larry na napangisi na rin sa ginawa ni Dre sa kanya. Ang bola nga ay nanatili sa kamay ng Norte at pagkasambot nga ni Perez sa bola ay binigla niya si Soriano ng isang behind the back crossover na ikinawaw ng mga manonood. Umatake nga si Perez sa basket na hindi natakot sa paglitaw ni David. Binangga pa nga ni Perez ito at mabilis na tumalon palayo.
Walang foul na naitawag doon pero pinakawalan pa rin ni Perez ang bola kaso nagmintis iyon. Napangisi pa rin naman ito dahil wala raw siyang pakialam kung magmintis iyon dahil alam niyang si Jeric ang makakakuha ng rebound. Sabay ngang tumalon si Magbuo at Salonga sa ilalim ng basket para sa rebound. Kaso, mas maganda ang pwesto ng sentro ng Norte na idinakdak kaagad ang bola matapos itong makuha sa ere. Isang putback dunk iyon na ikinacheer kaagad ng mga supporters ng Norte. Paglapag nga ni Salonga sa ibaba ay pasimple pa niyang binangga si Magbuo. Napaatras naman si Marlon dahil doon. Masyado raw malakas ang sentro ng Puerto Galera. Mas magaling daw ito sa mga big man ng Baco kaya baka raw hindi niya magawa ang mga nagawa niya sa larong iyon. Pagkasambot nga ni Soriano sa bola ay agad nga itong hiningi ni Dre Sanchez. Pagkakuha nga ni Dre ay mabilis niyang pinostehan si Damon sa paglampas niya sa three-point arc. Naramdaman nga ni Barcibal ang lakas ni Sanchez at nilabanan naman niya ito. Kaso nang gawin niya ito ay doon na nga siya binigla nito ng ikot pakanan. Napangiwi pa nga siya dahil may siko na tumama sa kanyang tagiliran na naging dahilan upang maiwan siya. Nagdidilim naman ang paningin ni Sanchez matapos iyon. Ito na nga raw ang kanyang redemption quarter at nang harangan siya ni Dizon ay binigla niya ito ng talon palapit sa basket. Iniiwas niya ang bola mula sa mga kamay ng kalaban at kasabay ng pagsilbato ng referee ay ang pagbitaw niya ng isang reverse layup sa tagiliran ng kanyang bantay. Sabay na bumagsak sa ibaba sina Sanchez at Dizon at ang bola ay tumalbog muna sa ring bago tuluyang pumasok sa loob nito. Ang referee nga ay tinawagan ng foul si Dizon at counted din daw ang tirang iyon ni Sanchez na ikinaingay muli ng mga supporters ng South. Napangisi na nga lang si Dre ng pagmasdan si Dizon. Nilampasan niya ito at napakuyom naman si Dizon sa nangyari. Pumasok nga rin ang bonus shot at ang score nga ay naging thirty-nine to thirty-seven matapos ang three-point play na ipinamalas ni Sanchez. Dalawa pa ang lamang ng Norte. Ang home crowd nga ay nagsimula na muling mag-ingay at matuwa dahil mukhang okay na raw uli ang laro ni Dre. Mula naman sa bench ng Norte ay makikita ang pagtayo ni Maki Romero matapos siyang sabihan ni Mover na siya na raw ang bahala kay Dre Sanchez. Pinalabas nga ni Mover si John Ray Perez na napatango na lang dahil nakatingin din sa kanya si Ramirez. Pasimple pa nga nag-apiran sina Romero at Perez nang magkasalubong silang dalawa. Nilapitan pa nga ni Maki si Damon Barcibal at pagkatapos noon ay sinambot na nga nito ang bola mula kay Salonga.
Hindi pa ako kontento sa ginawa ko kaninang first quarter. Mahinang wika nga ni Maki at dito na nga siya napatingin sa bumabantay na si Soriano. Napangiti ng marahan si Maki Romero at kaunting galaw lang niya ay mabilis niyang nilampasan si Soriano. Nabigla nga rito ang kanyang katapat at ang mga manonood ay napaseryoso nang makita ang pagkilos ni Romero. Bumangga na nga rin lang si Soriano kay Barcibal at ang marami ay lalong napaseryoso ng isang switching ang naganap. Dito na nga rin lumayo ang mga kampi ni Maki at doon na nga nila nakita ang espasyong nagawa noon. Binibigyan nila ng lugar sina Romero at Sanchez na kinaseryoso ng mga nasa bench ng South. Kilala ka, Dre, sa pagiging killer, pero hindi iyon na nakita ko sa iyo kanina. Sambit nga ni Maki na hindi kaagad nagustuhan ni Sanchez. Mayabang, tingnan natin. Sabi nga ni Sanchez at doon na nga niya dinikitan si Romero. Kaso, dumaan ang bola sa pagitan ng kanyang bukas na mga paa. Kasunod din noon ay ang paglampas sa kanya ni Romero na kinawaw ng mga manunood. Mabagal ka, sabi pa ni Maki matapos iyon. At nang gumalaw si Sanchez ay napaseryoso na lang siya nang mapaupo siya sa sahig nang hindi niya namamalayan. Doon na nga lalong nagwala ang mga manunood dahil sa solido ng ankle breaker na iyon. Dumiretso nga si Maki sa basket na kung saan ay agad namang hinarangan ni Luke David. Si Romero nga ay napangiti na lang nang gumalaw siya pakanan at agad naman niyang napakagat doon ng big man na humarang sa kanya. Nilampasan nga lang agad ni Maki ito ng isang mabilis na sidestep pakaliwa ang kanyang ginawa at pagkatapos noon ay doon na siya tumalon. Nagdilim pa nga ang kanyang paningin nang humabol si Gardiano ng pag-block. Pero wala lang ito kay Romero na biglang ibinaba ang bola habang nasa ere at sa paglampas niya sa ilalim ng basket ay doon pa niya pinakawalan ito. Isang reverse layup iyon at hindi man lang ito napigilan ni Gardiano na tanging board lang ang napalo sa kanyang ginawa. Ang ganda nga rin ng ikot ng bola na sa pagtama sa board ay agad itong kumaya papunta sa basket. Hinalit nito ang net at sa paglapag ni Romero ay kalmado lang siyang humanda para sa pagdepensa. Maging ang kanyang mga kasamahang sina Damon at Spade ay napaseryoso na lang din sa kanilang nasaksihan. Depensa na, sabi pa nga ni Romero. At dito na nga nagsimula ang kalbaryo para sa line-up ng South sa pagkakataong ito. Dinurog ni Romero si Dre Sanchez at naging dahilan muli ito ng kanyang frustrations sa nakalipas na mga minuto ng second quarter.
Wala pa rin nagawa si Magbuo kay Salonga na naging dahilan upang dominahin ng Norte ang ilalim kahit pa nga naroon si Luke David. Pinamalas din ng duo ng Socorro ang kanilang solid chemistry sa ilang plays. Pero ang lahat-lahat ng ito ay madaling nangyari dahil sa pagpasok ni Maki Romero. Pumasok ka na uli, Ricky, at gamitin ang strat na ginawa mo kanina. Sabi pa nga ni Maki Romero sa sarili matapos magpakawala ng isang mid-range jumper sa harapan ni Dre Sanchez. Hinalit nga noon ng net ng basket sa pagpasok ng bola rito. Sa pagkakataong iyon ay doon na nga napatawag ng timeout ang Team South dahil wala silang magawa sa paglakas ng opensa ng mga taga-Norte. fifty-three to forty-two ang score at limang minuto pa lang ang lumilipas sa ikalawang quarter. Inis na inis si Dre na bumalik sa bench habang si Guardiano naman ay pawisang-pawisan dahil sa paghabol sa kanyang binabantayang si Spade Yap. Si Jasper Soriano ay hindi rin magawang makipagsabayan kay Romero. Si Luke David naman at Marlon Magbuo ay parang nawala ng kumpiyansa dahil kay Jeric Salonga. Kung iisipin nga ay all-star game lang naman ito. Pero kung paglaruan daw sila ng mga taga-Norte ay kay inam kaya hindi ito matanggap ng kanilang ego. Kabaliktaran naman ito ang naganap sa bench ng North. Masigla namang bumalik ang mga players nila roon at makikita pa nga ang kapreskuhan ni Larry, lalo na nga nang makagawa ito kanina ng kanyang paboritong dunk. Tambakan pa natin sila para mas masaya. Sambit na nga lang ni Mover Flores at isang malakas na sigaw ang kumawala sa bench ng Norte na lalong nagpaingay sa mga supporters nila. Kung papasok si Mendez, pagtulungan natin siya. Huwag nating hayaang makuha muli ng team nila ang tempo sa laban. Dagdag pa nga ni Mover at napangiti naman si Maki. Ako ang bahala kay Ricky. Hindi ko nahahayaang gawin uli niya ang kanyang ginawa kanina sa unang quarter. Tapos na rin ako sa warm-up ko. Sambit naman ni Maki Romero at dito nga ay napaseryoso rin si Henrik nang mapatingin dito. All-star game lang ito. Pero parang sa isang Maki Romero ay tila isa itong seryosong laro na hindi dapat basta magpatalo. Ayaw ko nang matalo ng padalawa kay Ricky sa ligang ito. Sabi nga ni Maki sa sarili.